Ilan na po anak mo?
Isa, idol.
Isa. Ba't tinatakpan mo yung bibig mo? Mabaho ba yan? O, tatakpan na naman.
Nahiya kasi ako.
Nag-toothbrush? Nag-toothbrush ka naman siguro? Hmm. Okay lang yan. Titiisin ko na lang.
Hindi, idol, kakakain ko lang ng isda.
<laughs> Okay lang yan.
Nandito pa ako ngayon sa ano.
Bakit?
Nandito ako ngayon sa Qatar.
Ah, sa Qatar. Mm. Alam mo, masaya ako nung nakita kita.
Uy, <laughs> uy, grabe. Ano ba? Palagi, sinusundan kita pa, ano, palagi ako nanonood sa'yo.
Alam mo yung salita mo parang sipol. Shhh, ganun. Alright. Ma'am, ba't nandito ka sa live ko? Anong kailangan mo?
Wala, habang nag-aantay sa alaga ko, nakita kita dito eh.
Dati ka bang rapper? Tigs, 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 tigs.
<laughs>
Pwede ako mag-request? Kasi ako bilang host, gusto ko lagi lang ako magpapasaya ng tao. Ngayon, gusto kitang makitang nakangiti. Smile. Hmm? <laughs> Ha? Bakit? Wala na. Ayoko nang nalulungkot yung kausap ko.
Nahihiya. Uy, hindi, idol, nahihiya lang ako kasi, hindi, idol, alam mo ba kasi ano,
Mm.
wala pa akong, ano, pustiso.
<laughs> Sinabi mo kasi.
<laughs> Kasi, ano, meron, yung ngipin ko, nabungi ako eh.
Ah, nabungi ka. Mm. Alam mo ba, ma'am, kung ano ang meron ka, be proud of that.
Oo.
Alam mo bang
Nakakahiya.
may vlogger na sumikat dahil wala siyang ngipin? Alam mo, hindi mo dapat kakahiya yan. 'Di ba? Alam mo, ginawa, kumbaga binigay sa'yo ng Panginoon para maging guide.
Hindi, ano,
Mm. Para pagkagat mo, doon siya diretso magkakalso. <laughs> 'Di ba? Pagkagat mo ng, 'di ba, ma'am, pagkagat mo ng embutido, hindi nagagalaw yun. Bakit? Meron ng ano sa gilid.
Hindi, joke lang.
Hindi, idol may type. Kasi ano, sa Pinas na ako mapalagay ng pustiso kasi dito sa Qatar, napakamahal.
Ah, mahal dyan. Oh, grabe yung pagtitiis mo, ma'am. Sobrang tagal. Mm.
Mm-mm.
Mm. Sige, sige lang, ma'am. Soon to be.
Mahal dito magpapastiso.
Soon to be, magagawa din yan. Diba? Pero, can I request?
Mm.
Pagbilang ko ng tatlo, mag-smile ka sa harapan ko.
Eh, nahiya ako.
Uy!
Ano ka ba?
Ay, Diyos ko, ano. Alam mo, ma'am, masakit yung ulo ko, pero pinapangiti mo ako.
Ano, sa Pinas na ako magpalagay ng pustiso para naman maganda. Kasi pangit yung babae pag walang ngipin.
Mm. Mm. Ma'am, sa gitna lang naman yung wala, di ba? Di ba? Mm. Ayaw mo nun? Pagkain mo, para siyang bako.
Mm.
Di ba? Didiretso gaganon siya agad, oh. <laughs> Nakaangkla.
<laughs>
<laughs> Nakaangkla. <laughs> Di ba? Mm. Huwag kang mag-alala kapag nagkaroon ka ng partner, hindi naman siya magrereklamo. Di ba? At least meron na siyang guide. Mm. Hindi na siya magbubutas kasi meron na siyang sariling butas. <laughs> Eh, Diyos ko, Cardo.
Grabe, idol, grabe ka naman sa akin.
Ay, Miss Cardo. Joke lang. Ito naman. Pinapangiti lang natin sila dito. Grabe nga yung tawa mo eh. <clears throat> Thank you, Mr.
Mm.
Yus.
Hindi, hindi kasi alam mo, napakasikat mo.
Mm. By the way, ma'am,
Tapos andito ako ngayon sa live mo. Oh my gosh, palagi kita nakikita.
paano mo nasabing sikat? Eh, 30, 40K followers lang to. Ha?
Palagi kita nakikita sa mga reels.
Mm. Pag uwi mo ng Pilipinas, ma'am, baka rapper ka na.
Pag nag-open, <laughs>
<laughs>
kasi,
Mm. Ano?
kasi, nakaano ako.
Naka-earphones. Mm. Naghahanap ka?
Mm.
Ano hanap mo sa isang lalaki?
Hmm? Naghanap ako 10.
10. Huwag naman 10. Isa-isa lang. Balik ka na lang ha kapag naghahanap ka na, okay? Thank you ha, Chichi.
Mm-mm.
Okay? Ah, sige, salamat.
Bye. Thank you.
Bye-bye.